Ecclesiastico thirty-four, mandaraya at walang ibubungang pag-asa ng hangal. So ito ay tungkol sa panaginip, guys. So hindi tayo pwede basta-basta maniwala na lang na totoo yung panaginip natin dahil hindi lahat ng nagbibigay ng panaginip ay, si, si, ay galing kay Lord. So mostly talaga nagbibigay si Satanas. Parang nanguhuli ng anino o humahabol sa hangin. So yun nga, labis siyang nagtitiwala sa mga pangarap niya. Pag masyado kang nagtiwala sa pangarap mo, nananaginip ka na maging donya ka, nananaginip ka na ganito, ganyan, mat, mat, uh, mayaman yung mapapangasawa mo. Parang nanguhuli ng anino o humahabol sa hangin, no? Parang chasing the wind. Parang, parang nag, uh, nag-effort ka sa wala. Ang taong nag-aabala sa panaginip, no? So ang nakikita mo sa panaginip ay anino lamang ng katotohanan. Ibig sabihin na blurry pictures, na hindi pa siya yung tunay, yung totoo. Parang uh, pahiwatig pa lang, no? Gaya ng mukhang nakikita sa salamin na hindi po pa yung talagang uh, tunay na katauhan. Kung hindi maaring ang karumihan magbunga ng kalinisan. So, minsan, gagawin ni Lord ay magligo-ligo muna yung ating mga uh, ating landas. Ginagawa muna niya na Uh, mahirapan tayo, guys, magmasanlak tayo sa mga problema at mga kasalanan. Pero at the end of the day, no, uh, pagkatapos ng mga paghihirap na yon, uh, pagkatapos na yon ay pagiginhawain ka na ng Lord at lilinisan na. No? Tapos na yung mga panahon na ikaw ay nasa karumihan. Lalong hindi maari, uh, maaring ang kasinungalingan magbunga ng katotohanan. So ang mga hula, pangitain at mga panaginip ay kahangalan, no? Kung ikaw ay masyadong nag uh, masyadong tuon yung uh, tawag nito, yung attention mo sa mga bagay na yan, mga pangitain, mga panaginip. Kaya pag halimbawa may nakikita akong may nababasa, ay, ang anak ko, ganito, ganyan, para talaga siya, ano, so hindi ako nagbo-worry, guys. Kasi alam ko kung anong maaaring mangyari sa hinaharap dahil alam natin na binibigyan na tayo ng sign ni Lord Jesus Christ. At yun ay maghanda. Kailangan ba, di ba? Kailangan mo bang mag-worry, mag-panic, ano, mga something ganun. Dahil yun nga, may mga hula-hula silang mga na mangyayari sa hinaharap. Hindi mo alam pala, hindi yan mangyayari, guys. So, kung, hin- kung hindi maaring ang, uh, ang mga hula, pangitain at mga panaginip ay kahangalan, sapagkat kung ano ang inaasam-asam ng isang tao ay siya namang inilara, inilalarawan, inilalara, ay, inilalarawan ng kanyang guni-guni. <laughs> So, ibig sabihin pala, gusto iparating sa atin ni Lord na mostly pala sa ating dream ay yung mga pag-uusap natin, yung pag nagbulay-bulay ka, napapasukin ng kaaway, syempre, ang bilis nila makagets na yan ang iniisip mo, guys. So, yun.
Kasi nga spirit sila at sensitive. Hindi ba sila pumapasok sa katawan ng tao, guys? No, hindi dapat pahalagahan ninuman ang panaginip. Liban na lamang kung iyon ay talagang pangitain mula sa kataas-taasan na sinusulatan ka ng Panginoon, nagpakita na si Lord, I am the Lord Jesus Christ, Yeshua Mashiach, and I will bring forth disaster sa mundo ninyo. Ganon, ganon. Magbigay ka ng warning. As long as walang ganon na magdala ng mensahe ni Lord, walang pangalan ni Lord Jesus Christ, was, wag kang basta-basta maniniwala. Hindi kailangan ng mga ito sa pagtupad ng kautusan. Marami na ang nalinlang sa mga panaginip at ang mga umasa dito ay napahamak. Kaya marami talagang guys nagpo-post sa ang panaginip ko, ganito, ganyan, panaginip, blah, blah. Madami silang pinagpo-post sa Facebook at madami din naman naniniwala. Kaya ang nangyayari, kumakain sila ng maruming information at nadidefile, na-infect sila, nadudumihan sila, guys, no? Hindi kailangan ng mga ito sa pagtupad ng kautusan. So mahalin mo lang ang batas ni Lord and you will be rapture ready. No? Mahalin mo lang yung salita ni Lord. Alam niyo ba guys, bakit hindi makakasama sa rapture ang isang tao? O bakit sila nagpa-vaccine? Dahil hindi nila minahal ang katotohanan. Binigyan sila ng warning pero hindi nila minahal ang katotohanan. Kaya kahit nasa simbahan sila guys, pasimba-simba sila araw-araw, nawawala sila. Kasi hindi nila mahal ang katotohanan kahit palagi silang nasa loob ng simbahan. Bunga ng karanasan at paglalakbay, maraming nalalaman ng taong nakapagpalakbay, nakapaglakbay, at makahulugan ang sinasabi ng isang may malawak na karanasan. Ibig sabihin, very aware ang isang taong eksperyensyado. Madami siyang mababahagi at madami matututunan ang mga taong nakikinig sa kanya. So yun nga, at makahulugan ang sinasabi ng isang may malawak na karanasan. So ang di pa nakaranas na maglakbay ng walang gaanong nalalaman, no, minsan kasi mga, mga Christians guys, uh, dahil nagbasa sila ng salita ng Lord, pero hindi ganun katindi ang kanilang mga experience, kaya ang nangyayari sa kanila, no, nagma, nagmamagaling na sila, no, tapos uh, uh, madali lang din silang matumba kapag sila ay itetest na. Pagdarating na ang uh, delubyo sa buhay nila. Ngunit ang nakapaglakbay sa maraming lupain at naka, nakababatid ng maraming bagay dahil yun nga, marami kang experience at natutunan, marami kang iniindang sakit sa katawan, bakit, bakit mo nangyayari yan sa'yo? Dahil gusto ni Lord na matuto ka at maging malawak ang iyong karanasan dahil gag- gagamitin ka para sa malaking gawain ng Panginoon na sineset apart ka. Marami akong nakita sa aking mga paglalakbay at ang mga natutunan ko roon, natutuhan ko roon ay di ko kayang isalaysay sa sobrang dami, no? Hindi mo na ma- masabi pa. Sobrang dami ng mga experience mo, sinamarize mo na lang yung testimony mo. Malimit akong nabingit sa kamatayan, ngunit nakaligtas ako dahil sa aking mga karanasan.
No, yung mga experience natin magtuturo sa atin. Si Lord Jesus Christ, talagang gusto niya guys na actual yung pag yung mga na matutunan natin. Hindi lang tayo magiging bookish na tagabasa lang tayo ng Bible. Matibay ang pag-asa ng mga may paggalang sa, sa Panginoon, sapagkat ang pananaligan nila may kapangyarihan magligtas sa kanila. No? Yung mga pinagtitiwalaan nating Diyos, kahit paggrabe yung mga pinagdaanan natin, pero ililigtas tayo ng Panginoon. Kasi nga ang ating Diyos na sinasamba ay si Lord Yeshua HaMashiach. Mapapalad ang mga taong may paggalang sa Panginoon sapagkat alam nila kung kanino hihingi ng tulong. Pag nagkasakit ka, kung nagbabiyahe ka, alam mo kung sino ang tatawagin mo, guys. Kaya napaka-bless natin. It's a great blessings, guys, na gano'n, no? Hindi yung mga kayamanan dito sa lupa, mga pera-pera na yung mga dito. Kasi nga, kung may Diyos ka, meron ka na rin lahat. Ang paningin ng Panginoon ay nakatuon sa mga umiibig sa Kanya. Mahal mo si Lord Jesus Christ kahit gaano kahirap ang dinanas mo. Yung ano guys, yung nag-evangelize ako sa Cebu na hindi ko inex-, hindi din ako nakaramdam talaga na nag-worry. Kahit ako lang, masakit yung paa ko, hindi ko maiakbang ng maayos. Tapos kapag sasakay ako ng motor, nahihirapan akong sumakay, bumaba, ganun. At sobrang init, no? Pero glory to God, Jesus Christ, Yeshua, Mashiach. Kasi never ako nakaramdam na mag-worry na baka ano mapaano, ano mangyayari sa akin, baka matumba ako or ano. So nagpapasalamat ako kay Lord Jesus Christ, no, sa aking pag-evangelize pa, naka-ex-, naka-encounter pa ako ng matandang may experience din. Yun. Uh, malimit akong nabingit sa kamatayan, ngunit nakaligtas ako dahil sa aking mga karanasan. Kung paano magtiwala, anong gagawin, natututo ka, guys. No, every sitwasyon na kinasasadlakan, matututo ka talaga. Matibay ang pag-asa ng mga may paggalang sa Diyos, sapagkat ang pinanalag, uh, panana, pinaninili, pinananaligan nila ay may kapangyarihang magligtas sa kanila. Ang may paggalang sa Panginoon ay walang kinatatakutan. Kung halimbawa may mahal mo si Lord tulad ni Esther, hindi siya nagdalawang isip na sabihin na wala siyang kasalanan. No, kaya nagpadala ng tulong si Lord. Katulad din kay Daniel, nagpadala din ng pagkain, ng tulong si Lord. Hindi niya pababayaan mga taong naniniwala, nagtitiwala sa kanya ng pag may pagmamahal. Hindi siya magiging duwag sapagkat nananalig siya sa Panginoon. No, pag, kung, kung halimbawa hindi ako nananalig sa Diyos sa aking evangelism, guys, baka hindi ko hindi ako makapagsalita sa daming tao, <laughs> sa sobrang dami ng tao, lalong-lalo na dun sa Colon. Ah, Colon dun sa Cebu. So yung Colon, no, ang daming tao dun, siksikan, pero uh, glory to God, nakapagsalita pa din ako, guys. Doesn't matter kung tatawa sila or ano, because para naman yung kay Lord Jesus Christ. Malaking kawalan sa kanila and glorifying kay Lord Jesus Christ naman sa part sa akin, guys. Kaya nagpapasalamat ako kay Lord kasi ganun pa man, hindi niya ako pinapabayaan, guys. Na He never uh, left me feel na mag-isa lang ako.
Kaya ganun din ang mangyayari sa inyo. Huwag niyo hayaan na takutin kayo ng mga, ng mga dahil mag-isa kayo, pag nag-evangelize, nahiya kayo, na huwag niyo hayaan na it-, itikom ni Satan yung bibig ninyo. Kasi kapag halimbawa nahiya ka, tinitikom yun ng kaaway para hindi ka makapag-, makapagsalita. Kasi, kasi hindi natin alam, iba yung information na sinasabi ko, iba din yung lalabas sa bibig mo na ipapalabas ni Lord Jesus Christ. So may purpose lahat. Kaya kapag halimbawa pinasa ko na sa'yo yung megaphone, ibig sabihin nun, gusto ni Lord na ikaw ay magsalita. Siyempre, kasi lahat naman ng galawan dito sa mundo ay si Lord ang may gawa. <laughs> So yun, matibay ang pag-asa ng mga, yun nga, bumalik ako guys. Hindi ka magiging duwag kahit madami pang tao dyan. So nung panahon na pandemic, pinagbawalan kaming magsalita o mag- mag-evangelize. Sa harap pa kami noon ng, uh, sa harap kami ng munisipyo guys. So may mga madaming employee na lumalabas, nakakarinig sila sa boses ko. Siyempre, ang laki ng lakas ng boses ko, di ba? <laughs> Lakas ng boses, may naka-megaphone na nga, ang lakas pa pag hindi naka-megaphone. Kaya nangyari guys, no, binivideohan nila ako. Kaya nung pagka-video sa akin, hinarap ko yung video <laughs> guys. No, parang uh, ang una no, nagpaalam ako dun sa police na magsasalita kami. Oo, sinasabi kong vaccine, six six six, nakakamatay. <laughs> Wala akong pakialam nun eh. So ang nangyari kasi nung panahon na yun, nasa harap kami ng munisipyo, nagpaalam ako dun sa sa ano sa police, tapos yun, pumayag yung police, tapos sabi ng police na baka uh, ikulong kami, damputin kami, ikulong kami kasi nga lockdown. Tapos nagsasabi pa ako na vaccine six six six. <laughs> So ano nangyari guys? Wala talagang magsalita, I tell you, sa panahon na yun, wala talagang nagkusang magsalita. Lahat natakot, nagdalawang isip. Kaya yung nakikita ko yun na parang nagdalawang isip sila lahat, yung kasamahan ko na nag-evangelize, kinuha ko yung mic, nagsalita ako ng malakas. Tapos sa panahon na yun, pagkasalita ko, biglang bumu, nag-blow yung malakas na hangin. So, minsan ang kaaway, inuunahan ka, tatakutin ka sa presensya nila. Hindi mo sila nakikita pero mararamdaman mo yung presensya ng takot. Ibig sabihin, andyan sila. Tapos pinapatikom ang bibig. Kaya nagdalawang isip yung aking mga kasama. Kaya kinuha ko na ang mic at doon nagsalita. Tapos pinapahinto na ka daw kami kasi matag-ano, kasi pinag-isa-isa ko sila. So after kong nagsalita guys, pinapagsalita ko sila, mga kasamahan ko, ng mga warrior din ni Lord Jesus Christ, Yeshua Mashiach.
So, nagpapasalamat ako kay Lord Jesus Christ dahil kung wala ito guys ay wala din. Wala si Lord, wala itong gift na binigay ni Lord ay wala din ako. Hindi, hindi nyo din ako makakausap. So, ibig sabihin, the Lord is working mightily sa group natin. Kahit pa madaming against at nagsumpa sa group natin. It doesn't matter kasi hindi naman sila after all ang magliligtas sa atin guys. Kundi ang Panginoon, Yeshua HaMashiach, at tinitingnan niya ang ating mga motibo sa puso at yun ay yung goal natin na maluwalhati siya at walang ibang maitaas kundi ang pangalan niya. Hindi mga pangalan natin nakalagay dyan. But it's all by the glory, the honor, power, and might sa pangalan ni Yeshua HaMashiach. Hindi ba? May mga pangalan ba dyan sa atin? Except na lang kung testimony. Diba? Maglalagay ka ng testimony mo. It's except na lang sa ganon. Kaya nagpapasalamat din ako guys kasi hindi ko akalain na ganito pala mangyari sa atin. Na we are moving even though maliit lang tayo na group. Ano? Kaya nga guys, uh, nagpapasalamat na tayo kay Lord Jesus Christ dahil hindi tao ang ating kapitan, kundi si Lord Jesus Christ, Yeshua HaMashiach mismo. Taas no natin na ipa, ipakita talaga no, sa mga sa Facebook, sa friends natin, na we are worshiping the Lord Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. At wala tayong ibang tinataas, every evangelism. And nagpapasalamat ako sa Diyos kasi nag-move powerfully si Lord Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. And I told the Lord, if I'm gonna leave dito sa lugar na to, Lord, then I'm gonna take you with me. Dalhin kita, Lord. No? Maghanap tayo na gawin mong banal, yung hindi compromise, yung hindi parang extreme masyad, ano, extreme na, kundi yung talagang gagawin mong banal. <clears throat> No, hindi yung sa gawain, not to the point na <clears throat> ma, ano na ang tao, ma mangyari nun, ma uh, masobrahan na, uh, ma-pressure na sila, uh, ma-stress na sila dahil pinapabanal mo sila, pinapasunod mo, tas ayaw mo, nagagalit ka. Ina-expel mo sa kung ano activity meron siya, no? Nakalinya siya, pero ina-expel. So sa atin guys, it's all about the love and holiness of the Lord Jesus Christ with gentleness. So alam natin yan na hindi tayo mangmang, kaya nga tayo guys, we've decided na ganito ang mangyayari sa atin. Kasi we let the Lord Jesus Christ handle us. Hindi tayo magpapahandle ng mga tao para manipulahin tayo at magdidikta, gawin mo to, ganito, ganyan, punta ka doon, blah, blah, blah. It's all by the works of the Holy Spirit of God. So, kaya glory to God, the Lord Jesus Christ, Yeshua. Mm. Uh, mapapalad ang taong may paggalang sa Panginoon sapagkat alam nila kung kanino sila hihingi ng tulong. Ang pang- paningin ng Panginoon ay nag- nakatuon sa mga umiibig sa Kanya. Yun yung love na yun, yung holiness. Siya'y matibay na sanggalang at alalay. Siya ang umaalay sa kanila nang hindi sila matisod o kaya'y bumagsak. So si Lord Jesus Christ nag-aalalay sa atin, pinapalook back tayo sa ating um, uh, kung yung goodness ni Lord sa buhay natin, paano tayo binago ni Lord Jesus Christ. And do the same sa mga tao din na may ganong klaseng experience. Nakakain sila, nakakala nila hindi na sila mapapatawad ni Lord, no? Akala nila hindi nagagaan ang buhay nila. Uh, Uh, pertain sa uh, spiritual life. Uh, sa, sa pangalan ni Lord Jesus Christ, at meron talagang kaginhawaan, guys. So we're so blessed na gagamitin tayo ni Lord Jesus Christ to reach out the lost souls. So hindi man dito sa ano sa Facebook kasi, no, yung iba nga mangilan-ngilan, so mangilan-ngilan may namamagnet sila. May namamagnet yung ating uh, yun nga yung barko ni Lord Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Siya ang nagpapasigla sa kanilang kalooban. Diba? Pag na-down ka, sabihan ka lang, never kang ma-down. Kasi alam mo nga, ten times, more than ten times pa na i-rescue ka na Lord. I-push upward ka na Lord Jesus Christ. Kaya yung kaaway natin, no, one thousand times palagi tayong dina-down, no? Ganon, dina-discourage. Pero yung pangala, ang pangalan ni Lord ay nagpo-push us upward para magpatuloy sa pananampalataya natin at paglilingkod ni Lord. Kasi syempre, kapag nagpatuloy tayo guys, or di, kung hindi tayo magpapatuloy, ang mangyayari, na mawawala lahat ang ating pinaghirapan. Yun yung plano ng kaaway. No, na hindi nila makiki-, na hindi makikita ng kaaway ang glory ni Lord Jesus Christ, Yeshua Mashiach. Ayun. O, di ba? Kung titingnan mo sis, yung sa M O A, no, masyadong malaki yung ano dyan, yung pera na gagastasin. Bakit hindi ka lumabas na lang ipamigay mo sa mga tao? Maggawang gawa, hindi yung parang magpasikatan na lang sa loob. Let me say, I mean, kung hindi man magpasikatan sa loob ng sim-, sa loob ng arena na yan. Pero nasasayang lang ang panahon. Kasi ang rapture is fast approaching. And we're already living in the last hour. Nasa last hour na po tayo, guys. Kaya nga puspusan tayo na evangelize. Nagulat na lang tayo na nangyari na lang. Biglang, okay, sige, fifteen days evangelism, blah, blah, blah. Nagulat na lang tayo na gano'n. So, nag-come up tayo ng gano'n na, uh, gano'n na idea. Dahil yung lahat ng yan ay galing kay Lord Jesus Christ. We do not owe anything. Wala tayo, guys, kung wala si Lord. Wala, wala talaga. So, siya ang nagpapasigla, yun ang nagbibigay ng ganap na kalusugan. So, kung ngayon, may sipon, <laughs> may lagnat, no? Um, darating din ang panahon na pagagalingin dahil may purpose ang lahat. Siya ang batis ng buhay at lahat ng pagpapala. Pag hindi ka masyadong mareklamo dahil may sakit ka, may karamdaman, may nararamdaman, then tatanggalin din yun ni Lord Jesus Christ dahil walang use sa buhay mo yun. <laughs> Walang kwenta. Tanggalin ko na, parang ganon. So yun, dahil ang ating Ama ay mahabagin, full of love. So yun. So mga handog na di marapat. Mga handog natin guys from the heart no, kay Lord Jesus Christ. Sa isang paglait sa Diyos, ang pag-aalay ng handog kung ito ay kinuha sa masamang paraan. So may hindi magandang motibo ginagawa dahil gusto mong mag-alay lang, kaya gusto mong kumupit ng pera para magbigay ng ten percent.
Gusto mong, uh, gusto mo kasi maganda yung, uh, maganda yung uh, ibibigay mo, iaalay mo. Kaya ang nangyayari, nagnanakaw ka na lang, o kumukuha ka na lang ng saging sa kapitbahay mo, no? <laughs> Kumuha ka ng bunga para yun yung ipang-alay mo. So, hindi maganda na gano'n. Hindi yung ayaw ni Lord Jesus Christ. Ang handog ng makasalanan ay di karapat dapat. Ibig sabihin na mali ka na nga sa iyong ginagawa, mali pa ang puso mo. Kaya syempre, total talaga rejection. Hindi kinalulugdan ng kataas-taasan ang alay ng makasalanan at ang pagpapatawad niya ay hindi nakukuha sa dami ng handog. So ang pagpapatawad ng, ng Panginoon Jesus Christ, hindi po yan nakabase sa effort natin, guys. No, hindi dahil nag, nag-commit ka ng adultery, guys, ay pinatawad ka na dahil ikaw ay humingi ng tawad. Ano? Hindi po sa ganun yun. Dahil po yun sa banal na pangalan ni Lord Jesus Christ at nakapag-desisyon niya na gusto siya, gusto niya magpatawad dahil mahal niya ang tao. So yun, ah, kinalulugdan ng kataas-taasan ng halay, hindi kinalulugdan. So ang ganun din ang pagpapatawad sa ating kapwa. Ang paghahandog ng, sa Diyos ng ninakaw sa isang mahirap ay parang pagpatay sa isang anak sa harap ng kanyang ama. Ibig sabihin, no, equivalent, equivalent sa ganun. So wala talagang degree. Wala talagang degree sa, walang, walang degree sa kasalanan. For example, kung ikaw ay uh, nag-commit ng adultery, wala kang pinagkaiba sa prostitute. Kung ikaw naman ay uh, papanirang puri, wala ka din pinagkaiba sa prostitute. Wala ka din pinagkaiba sa mga taong mas masuklam pang ginagawa. So wala kang pinagkaiba po. Wala kang pinagkaiba kapag ikaw ay chismosa sa mga tao dahil wala, walang degree sa kasalanan. Lahat ng mga, lahat ng gumagawa ng ganun ay mga, mga maruming diablo. Mga diablo, mga maruming demonyo, demonyo. So parang pagpatay mo na din, pinapatay mo na din pag gumagawa ka, uh, kahit iniisip mo lang na ayoko yung sa tao na yun, gusto kong patayin, so pumapatay na yung ano mo, yung isip mo sa uh, parang ginagawa mo na equivalent yun sa paggawa. Guys, wala talaga guys pinagkaiba. Lahat talaga kasalanan, nakakamatay. No? Wala talaga magsasabi na ikaw ano ka, napakaano mo naman. Wala talaga magsasabi ng ganun. Kahit si Lord Jesus Christ, hindi siya nagaganon na Diyos siya, guys. Ano? So yun, ah, sa isang maralitang kaunting pagkain ay pantawid buhay. Tapos kung kukunin, nakawin mo yun, ano pang ang kanilang kakainin, di ba? Doon sila naka-depende sa pagkain na yun. Ang magkait nito ay maituturing na isang pagpatay. Kapag inalisan mo ng hanap buhay ang isang tao, o kaya'y dinaya mo ang sahod ng isang kasama, ay, katulad na lang ng foreman ka, no? Dahil under mo yung mga tao, kaya dinadaya yung mga sahod nila, no? Binibigyan mo sila ng mga sahod na hindi match sa trabaho nila. Dinadaya sila. So, malaki pong, malaki palang kapananagutan. Kaya nag, nag, uh, natuwa ako doon sa papa ko kasi nung gagawin siyang foreman, foreman ba yan? Foreman, ay talagang hindi siya, uh, hindi niya, uh, hindi siya pumayag kasi alam niya na naghirap din daw lahat ang mga tao. Bakit kailangan pa daw ng foreman? Tapos sabi niya na uh, Kahit ganun lang daw yung kita niya, at least nabubuhay naman daw kami. Mga ganun. Or, uh, no, at least na may kita siya. Pinagtrabahuan niya, pinaghirapan niya. Kaya ganun. And at, uh, I mean, um, kaya siguro nalulugod ang Panginoon din sa kanya. Kahit na lasinggo siya, pero kinuha siya ng Panginoon, dinala siya sa langit, guys. Na nakita ko um, mismo siya nakausap, na kaya na I mean, nakita ko siya sa aking dream, tapos very peaceful. Tapos may mga bata din naglalaro, naglalaro sa likod niya. So, hindi pala sa effort talaga na maliligtas ang tao, guys. Hindi talaga sa effort ng tulad ng iniisip na iba. Kapag inalisan yun nga, ako ang ginagawa mo ng isa ay ginigiba, ginigiba naman ng iba, ano ang kanilang mapapa, mapapala kundi pagpapakahirap. Diba? Ano ang ginagawa ng isa? Ano ang gina, uh, kung ang ginagawa ng isa ay ginigiba na ginigiba naman ng iba, ano ang kanilang mapapala kundi pagpapakahirap? Diba? Ano bang mapapala mo sa pag, kung gagawin mo gano'n sa iyong kapwa? Siyempre, pagpapahirap, pinapahirapan. Kung ang isa ay dumadalangin at ang ikalawa naman ay nagmumura, sino sa kanila ang diringgin ng Panginoon? Siyempre, yung nagdarasal. Maghugas naman. Maghugas man ang tao pagkatapos na humipo sa patay, kung pagkatapos ay hihipo muli, ano ang silbi ng kanyang paghuhugas? Anong silbi ng repentance kung pabalik-balik kung ginagawa? Anong silbi pala daw ng uh, na ano yung uh, pagpapakalinis kung babalik ka lang ulit sa karumihan? Tulad ng baboy. After na malinisan at liguan, babalik ulit doon sa dumihan, uh, sa karumihan. So, yun. Gayon din naman ang mag-ayuno ka man dahil sa kasalanan. Ngunit paulit-ulit namang magbabalik sa pagkakasala. Nag-aayuno ka for how many days, tapos bumabalik-balik yung kasalanan mo, wala din kwenta yung pag-aayuno. So ang gusto ni Lord ay changes. So, may sympathy ka, may love ka sa iyong kapwa. Ano mapapala mo sa iyong pagpapakagutom? Paano pakikinggan ang iyong panalangin, di ba? Bakit mo pinagmamayabang ang iyong fasting? Hindi mo ba alam na uh, pwedeng, pwede ang sakyan ng kaaway, guys. Pwede kang managinip ng mga klase-klaseng panaginip na mula sa kaaway. Kaya yung iba walang laman yung mga panaginip nila. Hindi prophetic, walang authority and power mula sa Panginoon Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. At yun yung last chapter.